At ako po bilang dermatologist, sa sinasabi ko dyan, huwag pong gagamit ng sabon. Okay? Huwag pong gagamit ng sabon sa paglilinis ng inyong private part kasi po ang P H ng sabon ay alkali or basic po at o kaya neutral.
<chuckles>
Ayaw po natin ng ganon. Kasi more po siyang, akala nyo nalinis nyo siya, hindi po.
Mhm.
The more po siyang nadadry at natural po ang, ang reproductive flora ng isang kababaihan ay medyo moist.
Mhm. Mm.
Tama po tayo, no?
<coughs> That's right, mm.
Ah, medyo, sabi nga doon sa commercial eh, hindi ko lang babanggitin, bawal. Yung rose, example niya yung rose, diba?
Mm.
Kapag po nadadry na siya, ay syempre naglukot-lukot na siya. So, it needs moisturizer. At ang kailangan po dyan ay yung talagang feminine wash natin. Dahil po ang P H nun ay slightly acidic.
Hmm.
So, para po kayo makaiwas sa pangangate, sa mga irritations, ay huwag kayong gagamit ng bar soaps.
Hmm. Mm.
Yan.
<chuckles>
Yung panligo nyo sa katawan, lalo na yung mga whitening soaps nyo dyan, eh napakataas ng P H niyan.
<laughs>
Hindi po yan dapat gamitin doon.
Gamitin dun. <chuckles> Mm.
Hahapdi po yan. Tama, di ba?
<laughs>
At saka po, ah, mag-, mas magkakaroon ng mas maraming problema. So, and iwasan din po, doktora, na, di ba, yung frequent washing.
Frequent, oo. Masama din po yung frequent washing kasi po talagang ang ating, um, private private part po ng kababaihan has a natural cleansing system. Ah, kahit po water lang, clean water, and then, you know, if you have feminine wash with you, you can use it. Pero actually, our body has an o own way of cleaning itself. So, no need to use yung mga scented na, um, washes, scented wipes to hindi naman po kailangan, opo.
Oo. Oo. Ayan, lalo na yung mga tissue din na ginagamit natin.
Mhm, mm.
Minsan masyadong may perfume pa.
Yeah, mm.
Mas makaka-irritate pa po siya.
Mm.
Tsaka, wag po rin yung frequent na hugas ng hugas kasi po ay nai-irritate po talaga.
Hmm.
So, and also, doktora, yung pag gumagamit ng mga suka.
Oh my gosh, doktora.
Di ba? Yan yun.
<laughs> Ano po bang ima-marinade?
Ayun nga, para bang iluluto nyo ba? O, yun nga eh.
<laughs>
Ah, parang adobo ba siya? Ano ba ang iluluto?
<laughs> No, no.
So, hindi po dapat yung mga suka. Ah, yung sasabihin, gamitan ng apple cider vinegar o kaya sukang puti, sukang Paombong.
Uh-huh.
Ah, please po, wag na po <laughs> gamitin.
<laughs>
Ayan po, straight from the O B G Y N. Kailangan po bang gumamit ng suka sa paglilinis?
No, 'wag po sana.
Clean water po, tapos, um, ah, personal hygiene, how you wipe your your private area when you use the tissue, ah, front to back po ang pag-wipe, hindi po yung fro yung likod gano oo.
Hindi yung likod. Ah, ayan ha, i-clear natin yan kasi may tissue ka nga, pero mali naman, <laughs> di ba?
<chuckles> Oo, pero pa oh my gosh, oo.
So, paano po? Oh, ah, hindi man po sabihin natin sensitive, pero i-explain po natin ng makamasa.
Mm. Mm.
Kahit po mga bata na babae, kailangan turuan na natin sila kasi po, it can cause U T I.
Dapat tinuturuan, yes. Mhm, mm.
Okay, so paano? May tissue ka? Paano ka magwa-wipe? Nakaupo ka? Hindi po, ah, from baba, paakyat. Di ba?
Opo, mali po yun, opo.
Ganun eh. Hindi, mali po yung paakyat from, para kang kumuha lang ng ganun eh, no?
<laughs>
Hindi po, ang dapat na pagwawash ay from sa ibabaw, palikod.
Palikod, tama po, palikod.
Ayun, malinaw po ha, pababa, hindi paakyat.
Tama.
Yan.
<chuckles>
So, ang ating mga batang babae, turuan na rin po ng pag, ah, tamang pagpunas na using the tissue papers. Yung iba naman, dampi-dampi. Eh di ganun din yun. <laughs> Yung dumi, idinikit mo lang ng dinikit.
Oh. Opo, tsaka yung tissue 'pag winipe niyo, 'wag niyo nang itupi tapos sa ah, kunyari tissue tas itutupi pa tas iwa-wipe ulit, no, just 'pag after wiping, discard na po, opo, o
Mm-mm. Oo. Oo, tapon na yon, no? Tapos don't forget to wash your <laughs> hands.
Yes, wash your hand.
Baka naman makalimutan. So, ayan po ha. Uh, tama po, at meron pa rin kasing mga nabibili ng mga wipes na pangbabae.
Mhm.
So, advisable pa rin po ba yan?
Ah, if you follow the package instruction on how to use it, yun nga po yung proper wiping na tinuro ni doktora, and then just discard it after using, do not, ah, reu yes, opo.
Mm-mm. Tapon na. Yes, tama po yun.
Mm.
So, ayan na, malinaw po tayo. Dahil maraming nagkakamali sa pagpunas, sasabihin nila, bakit ganon?
Tama.
Malinis naman ako.
Malinis naman, pero paulit-ulit yung infection.
Pa- yes, paulit-ulit ang U T I, paulit-ulit na nagkakaroon ng irritations.
Yes.
It's because of yung pala, pagpupunas lang.
Mali, yung technique lang yung mali.
Oo.